Paulit-ulit na lumalabas ang konsepto ng nawawalang sibilisasyon na kung tawagin ay Atlantis. Ang Atlantis di umano ay isang sinaunang lugar na taglay daw ang teknolohiyang mas moderno pa kumpara sa ating teknolohiya ngayon. Pinaniniwalaang naglaho ang Atlantis nang lumubog ito sa ilalim ng di matukoy na karagatan. Ang Greek philosopher na si Plato ang unang nagsulat tungkol sa Atlantis. Maraming haka-haka kung saan lugar lumubog ang Atlantis. Merong nagsasabing sa Mediterranean Sea, Atlantic Ocean, Antarctica, Caribbean, at maging sa Asia. Pero isang Pilipino ang nagsasabing ang Atlantis daw ay mismong nasa Pilipinas. Ayon daw sa kanyang ginawang mga pag-aaral, sa mga kasulatan ni Marco Polo, isang sikat na manlalakbay at mangangalakal, ang pananim at hayop ng Pilipinas, itumutugma raw sa deskripsyon ng Atlantis bago ito lumubog. Alam di umano ng mga superpowers na nasa Pacific daw ang Atlantis. Kaya ganun na lamang daw ang interes ng Spain, Amerika at maging Germany na sakupin tayo. Ayon naman sa ating mga archaeologists at geologists, walang binanggit sa ating kasaysayan na ang Pilipinas ay posibleng bahagi ng Atlantis. Pero totoong ang Pilipinas ay maaaring lubog dati sa tubig dahil sa limestone formation ng ating mga seabed. Kaya ang ating pakikipanayam ngayon, Pilipinas nga kaya ang lugar kung saan lumubog di umano noon ang Atlantis? Ngayong gabi, ang ating kababayang si Edgar Blanco o kilala sa palayaw na Bong, siya po ay nagsasabing mapapatunayan niya na ang nawawalang isla ng Atlantis ay walang iba kundi ang ating bansang Pilipinas. Magandang gabi sa iyo, Bong.
Magandang gabi po, Ate Mel.
Ito ba ay naparating mo na sa mga, alam mo na, sa mga kinauukulan? Meron ka na bang napagsabihan yan?
Ah, noong two thousand four po, uh, kinontak ko po yung ibang producer ng Discovery tsaka National Geographic. Interesado po silang bilhin eh. Eh, hindi ko na po, man po pinagbibili.
Ah, bibili nila ang storya mo, ang storya mo ng, okay, and then,
Istorya, oo po. Ah, yung rights, tapos ituturo ko na saan yung Atlantis.
napuntahan mo na ba?
Oh, napuntahan ko na po.
Nakita mo na yung Atlantis?
Nahawakan ko na po.
Nakatapak ka na sa Atlantis?
Opo.
Alright. Pwede ba isalarawan mo sa amin? Is it under the sea?
Partially. Siguro ten percent po ang nakalabas.
ten percent ang nakalabas. Alright. Is it in Luzon, Visayas, or Mindanao?
Ang masasabi ko lang po, lahat ng bayan o lugar na nirename ng mga Spaniards at ng mga American, tulad ng mga may Santa Cruz, tulad ng may mga San Jose, yun na po yung in-explore nila.
Oo.
Yun po yung mga na-rename.
Oo.
So wala po doon. Tanggalin na po natin ang Luzon.
Okay.
Uh, tira na po natin yung Visayas at Mindanao.
Ah, uh, ito ba ay tinitira ng mga Pinoy? May mga Pilipino bang nakatira dyan ngayon?
Uh,
Diyan sa Atlantis na natuklasan mo?
malapit sa surface, meron po.
Ano yung nasa ilalim ng surface?
Hindi po mapupuna kung hindi naman masyadong hinahanap kasi napakalaki po ng mga building eh.
Buildings as in uh, semento?
Ah, uh, metal.
Metal buildings?
Opo, metal structures.
Metal structures rather? Aha. Ito yung nasa ilalim. No.
Opo.
Yung nasa ibabaw na pinag uh, na may kabuhay, uh, may buhay ng mga Pinoy, no? Alam ba nila na meron nun sa ilalim?
Ah, hindi po nila alam.
Hindi nila alam. Bukod sa iyo, meron pa bang nakakaalam?
Wala na po.
Nag-iisa kang nakakaalam na meron ito?
Opo.
Aha. We have any idea how big this this Atlantis is?
Mm, malaki po sa Ayala. Sa clusters ng mga building doon.
Ayala in Makati?
Opo.
Uh, how did you go down there? How deep under the sea?
Ah, pag low tide po, mga fifty feet, thirty feet.
Ah, hindi gaano malalim.
Opo, mababaw lang po.
Hanggang ngayon, nariyan pa?
Opo, nandyan po.
When was the last time you went there?
Ah, uh, five years ago.
Five years ago. At uh, ito ay hindi nalalaman maging ng ating gobyerno?
Tinry ko po na dalhin yung mga data doon, eh, di po natuloy.
Okay. So, hindi, uh, pwede ba yon na hindi, hindi sila naniniwala sa'yo?
Ah, uh, pag nakita po yung data, malamang maniwala.
Hindi kasi, you know, instead of data, I imagine, sabi mo, nandyan lang naman pala eh. Di ba? Madaling puntahan. O mahirap puntahan.
Madali lang pong puntahan.
O madaling puntahan. Mel and Joey, pwede bang pumunta?
Opo, pwede po.
Ilang oras ang biyahe papuntang sinasabi mong yan? Saan tayo magmumula?
Ah, conforme po, pag aeroplano siguro, mga one hour.
From the plane, how, how far is it?
Ah, dalawang oras.
Ganun kadali ang sinasabi mo, Bong. Paano mo na-discover na andyan dyan mismo?
Yung one-third po ng clue iniwan ng mga ancestors natin sa Pyramid of Giza.
Okay.
So, fifteen years ko pong inaral yung Giza Pyramid eh.
Uh-huh.
So, kaya ko po nakita yung kung nasaan, kung nasaan sa Pilipinas yung...
So, doon mo nakuha yon. Yung coordinates na sinasabi mo, doon mo nakuha yon.
Opo, nandun po yung one-third.
Tapos pinuntahan mo.
Opo, kaya sigurado po ako bago mag-dive na nandoon.
Ang nawawalang isla ng Atlantis, totoo kayang natuklasan na ni Bong Blanco? Huwag ho kayong aalis dyan at dadagdagan natin ang ating mga kakausapin dito on the set sa ating one-on-one ni Mel sa pagbabalik ni Mel and Joey.